Alamat ng Bakunawa. Ang alamat ng Bakunawa ay isang tanyag na kwento mula sa kulturang Pilipino, lalo na sa mga Visayas at Mindanao. Ang Bakunawa ay isang higanteng serpiyente o dragon na sinasabing sanhi ng mga eclipse o pagkawala ng buwan at araw. Noong unang panahon, sa malawak na karagatan ng Pilipinas, may pitong magagandang buwan na nagbibigay liwanag sa kalangitan tuwing gabi. Ang mga buwan na ito ay nagbibigay ng kaligayahan at pag-asa sa mga tao dahil sa kanilang kakaibang liwanag. Sa ilalim ng dagat, nabubuhay ang isang makapangyarihang nilalang na tinatawag na Bakunawa. Ang Bakunawa ay isang higanteng serpiyente na may malalaking pakpak at malalakas na buntot. Sa tuwing siya ay umaahon mula sa dagat, lumilikha siya ng malalakas na alon at bagyo. Isang gabi, nakita ng Bakunawa ang mga buwan na kumikinang sa kalangitan. Nabighani siya sa kanilang kagandahan at nagdesisyong kainin ang isa sa mga ito. Sa kanyang unang pagsalakay, nilunok niya ang isang buwan, dahilan upang mawala ang isa sa pitong buwan na nagbibigay liwanag. Ang pagkawala ng buwan ay nagdulot ng matinding takot at kalungkutan sa mga tao. Nananalangin sila at nag-alay ng mga dasal at handog sa mga Diyos upang mapigilan ang Bakunawa sa pagkain ng natitirang buwan. Ngunit hindi tumigil ang Bakunawa. Sa loob ng maraming gabi, isa-isa niyang nilulon ang mga buwan hanggang sa natira na lamang ang isang buwan. Ang mga tao ay nagkaisa at gumawa ng plano upang iligtas ang huling buwan. Nagdala sila ng mga tambol, palayok at iba pang bagay na makakapagpalikha ng malalakas na tunog. Sa huling pagsalakay ng Bakunawa, habang sinusubukan niyang kainin ang natitirang buwan, sabay-sabay na nag-ingay ang mga tao. Dahil sa ingay, nagulat at natakot ang Bakunawa, dahilan upang isuka niya ang mga buwan na kanyang kinain. Sa ganitong paraan, bumalik ang mga buwan sa kanilang lugar sa kalangitan. Ngunit ang ilan sa mga ito ay nawalan ng liwanag dahil sa pagkakain ng Bakunawa. Mula noon, tuwing magkakaroon ng eclipse, naniniwala ang mga tao na sinusubukan muli ng Bakunawa na kainin ang buwan. Upang mapigilan ito, patuloy pa rin silang nag-iingay sa pamamagitan ng pagtambol, pagkalampag ng mga palayok at paglikha ng iba pang malalakas na tunog upang takutin ang Bakunawa.
Ang alamat ng Bakunawa ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagkakaisa ng mga tao upang malutas ang isang malaking suliranin. Pinapakita rin ng kwento ang pagnanais ng mga tao na protektahan ang kagandahan ng kalikasan sa anyo ng mga buwan. Mahalagang maging mapagmatyag sa panganib na maaaring dumating at maging handa sa anumang pagsubok. Ang alamat ng Bakunawa ay isa sa mga pinakamakulay na alamat sa Pilipinas na nagpapakita ng yaman ng ating kulturang pamana at nagbibigay inspirasyon sa ating mga kwento at tradisyon.